Ha?
Ah, Bag Bagman two?
Bagman.
Bagman three? two, three?
Bagman, uh, hindi siya sequel. It's another story of Bagman. Oo.
Ah.
With Judy Ann Santos.
With Judy Ann Santos and Arjo Atayde.
Bakit wala na? Ah, anong role niyo po pwede ba?
So, uh, well, ako yung kanyang main uh, <laughs> antagonist. Uh, <laughs> ah, hindi.
Ah, first time to work with Juday?
Several times naging anak ko na yan eh, sa nursery, sa mga teleserye sa A B S C B N.
Ah.
So, maraming beses na rin kami nag-work. And of course, it's always uh, a great experience to work with the, with the, the
Okay.
Young superstar.
Is she the queen, uh, the young superstar? <laughs> Oo, hindi pa siya tinatawag na queen na queen, queen na bang tawag?
Hindi, Queen of ano siya, drama.
Queen of uh, queen of uh, soap opera.
Soap opera.
Ayan. Siyempre laging ano yun. Laging oo nga eh kasi parang ba- <laughs>
Ayoko na nga siya tawagin queen eh, kasi yung mga queen namamatay. Kakainis, di ba? Pero anyway, di. Ano po, kailan nag-shoot na po ba kayo?
tapos na, tapos na.
Ah!
Ah, uh, nag eh, hindi hahanapan na lang ng kung kailan uh, ilalabas kasi parang nabili siya secret daw ng isang malaking uh, parang uh, streaming ano. Uh,
So, hindi papasok sa film fest?
ay hindi siya eh, hindi siya. Parang series ata siya, alam.
Parang Bagman ni Arjo.
Eh di,
Ganon.
Ah, uh, yun mismo, si Arjo mismo.
kasama nga si, yun mismo si Arjo kasama.
Uh,
So, uh, uh, T V show, teleserye.
uh, para siyang teleserye, pero I think sa isang streaming ano siya, product platform siya gagawa.
Platform. Baka Viu yan o kaya Prime.
Hindi, I mean, may bago po kayo after sa grad, pamilya sa...
Oo. Uh, well, I'm doing uh, Lolong ngayon with the G M A seven, and then I'm doing some uh, other shows like uh, meron pa rin ako mga gagawin sa A B S C B N. And then after ng Lolong, siguro meron na ulit.
Buti nakakatawid-tawid ka, di ba?
Oo.
How does it?
<laughs> Nagpapaalam naman ako sa ano sa Star Magic kasi Star Magic ang management.
Yes. Kinukuha na ng G M A yung star, di ba? How does it feel na parang open na open?
Ah, ako masaya ako doon kasi parang at least hindi ko nararanasan yung competition ng dalawa. Para sa akin, mahal ko yung dalawa, pati nga T V five eh. So, sobrang saya ko bilang isang aktor na nakakagawa ako ng lahat ng project sa dalawang, sa lahat ng networks.
Mapalad yan at tiyempo mo, Sir John, no?
Actually, ano, sobrang... Kasi sunod-sunod eh. Alam mo yun, parang... <laughs> Ang hirap tanggapin. Ang hirap tanggapin kasi sunod-sunod. As in, tapos malalaki, lahat malalaki, no?
Reyna?
Ibang klase.
Marina, mga ano.
Tapos kanina nga, nung papalapit ako sa, sa, ano, sa, oo, sa coffin.
Coffin niya.
Ano, kumakaba yung sobra.
Kinakabahan kayo?
Parang sabi ko, ano ba ito? Sabi ko, bakit ganito? Nakaka... Ah, it's, it's, it's really unbelievable. So up to now talagang sobrang, uh, oo, lahat, lahat.
Di ka panipaniwala.
Tapos ngayon, si Pope Francis naman.
Mm, Pope Francis.
So di ba parang, ano bang nangyayari? <laughs> Ano nangyayari?
Totoo yun. Naiisip na eh.
Ano nangyayari?
Pero ano pong ano, memorable ano niyo kay Ate
Memorable eh, oh.
Mga fondest memories, meron po ba kayo?
Guy? Nakatrabaho niyo po ba siya?
Alam nyo, ganito nga yan eh. As, uh, mula pagkabata kasi syempre lumaki ako sa mga pelikula ni ni Ate Guy from Atsay, Bona, Himala, Tatlong Taong Walang Diyos, et cetera.
Ate Guy.
Tapos family namin basta Sunday yan, Superstar, <laughs> lagi naka-open yan. So, hindi mo maikakaila na yung generation na yan influenced me, no? Uh, kasi yun yung mga panahon na nangangarap ka bilang maging artista. So talagang na-influensyahan ka ng mga galing niya sa pag-aarte, lalo na sa mata na lumalabas. So, hindi ko ikakaila na siyempre, uh, naka-influence sa akin yun as an actor.
Eh kayo po ay magaling ding actor, actor, di ba?
It, it, <laughs>
Ano po yung nakuha niyo kay Ate Guy bilang actress na style niyo sa pag-acting?
yun na nga, yun nga mismo yung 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 uh, mararamdaman mo sa yung hindi ka kumikilos kasi siyempre ako naman kasi gumagawa ako ng iba't ibang ano eh ng iba't ibang genre, no, iba't ibang role. Eh, alam mo yung uh, kahit hindi ka kumikilos ang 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 mukha mo, pero nararamdaman mo sa mata, ayun talagang uh, malaking bagay yan na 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 i-contribute niya na sa sa aking sa aking uh, style of acting and then as, lahat ng mga siguro sumunod na henerasyon.
Acting.
Pero ang nakatrabaho ko lang kasi talaga ang legacy niya na sila Lotlot, si Matet, si Janine.
Ah.
Mm.
Kaya lang mag ito na
Wala kayong movie?
Ang galing niyo pareho, hindi kayo nagka-tsansa.
nga eh. Hindi, ito na nga.
Hindi nagkaroon ng chance.
No, itong last year, kami ni Ricky Lee mismo, tsaka ang producer si Edith Fider, nagko-concept, nag-conceptualize ng isang movie na para siyang sequel ng Himala. Sequel, na, na quote and quote, hindi talaga sequel kasi parang di ba uh, binaril siya. Pero this time, meron palang uh, na, na buntis siya, nagkaanak siya, ako yung naging anak niya. So, hindi ko nakukwento kung ano yung...
Ay, sayang.
Parang nakwento niya sa amin yun before.
Ah, talaga.
Oh, parang
Before, before, nabanggit niyo
<laughs>
oh,
po sa amin.
Oo, so the...
nabanggit niya sa amin. Hindi pala natuloy yun, no, sayang.
Mat, pinap, inaano pa lang, ako nakarating na kay Ate Guy, alam niya na, uh, ano na, uh, umuo na siya, okay na siya. Pero yun nga, so, di ba, parang sayang, hindi na
Sayang, no?
Sayang.
matutuloy. Ah, it's, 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 it's one of the biggest dream an actor could have
To work with her, no?
to work with her.
Noranian po ba kayo?
Oo naman. Well, pero,
Paano niyo, patunayan niyo nga po. Anong favorite movie ni Ate Guy?
walang himala.
Ah.
<laughs> Wag na, hindi kasi naman, hindi, and, uh, hindi, ako naman kasi, syempre, ayoko naman ng maging bias ako.
Kayo yung male version ng Walang Himala.
So, yung generation nila, lahat sila mahal ko.
<laughs> Pagkagaling.
Lahat sila magagaling. So, ayokong masabihan na ako'y Noranian or Vilmanian. Pero all talagang uh, in, uh, lumaki ako sa kanyang pelikula.
Mm-mm.
Ayan.
Thank you, Sir John.
Maraming salamat.
Sa mga anak ko who prepared the Novena Mass, Sila ang una kong natawagan nung nawala ang mami. Sila ang unang tumulong sa akin. A Bs, I love you. I'm sorry. I'm sorry. But thank you. I love you. Thank you. Sa asawa ko na hindi po siya Pilipino, pero gusto na niya maging Pilipino, baka naman pwede kasi sa lahat ng mga Pilipino na nakausap niya, ang galing na po magtagalog eh. Salamat, mahal. Direk Agaw, thank you for assisting us with the program tonight. Salamat, Direk. I'd like to thank the good Congressman Ron Salo, Commissioner Reli De Leon, si Senator Jinggoy, walang tigil ang tawag sa akin, nangangamusta. Lot, kamusta ka, yung mga kapatid mo? To the Ejercitos, maraming maraming salamat po. To Senator Bong Go, to Senator Bong Revilla and Madam Lani Revilla, to Senator Alan Cayetano, to Mayor Lani Cayetano, to Senator Robin Padilla, who stayed with us for ten hours on Mom's first day, Robin. Senator Robin, thank you. Thank you, Senator Robin, to you and to your whole team, kay Betchay. Salamat, salamat, salamat. Hindi namin kaya to ng kami lang. All of these good people extended their support and love to our family. To Miss Shirley Kwan, Tita Shirley, thank you for being my angel.